Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw na to. So ngayong araw, yung ituturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo ay yung kung paano ako magbigay ng vitamins dito sa aking mga alagang rabbit. Kaya nga, nandito tayo sa aking rabbitan. So ngayon, kung napapansin nyo, meron tayo ditong 1.5 liter ng tubig. At ito nga yung ginagamit kong vitamins para sa mga alaga kong rabbit, yung ating Elsevet. So ito kasi is sa akin lang maganda yung result sa kanila kasi mas gumagana talaga silang kumain. Tsaka yung parang lack na o yung kulang na mga vitamins na kailangan nila na hindi ko nabibigay sa kanila, eh yung parang ito na yung pumupuno. So kaya ngayon papakita ko sa inyo kung paano ako magbigay nito kasi yung indication dito o kung paano gamitin, eh yung nakalagay dito is oral. So ako hindi ako nagbibigay ng literal na oral na simula dito, tapos isisiringe ko, isusubo ko sa kanila. So hindi ko yung ginagawa kasi yung bibig ng ating rabbit is masyadong maliit. Baka kung bigla nating halimbawa may laman to, bigla nating napihit ng malakas, baka biglang mabulunan yung ating rabbit. Tsaka yung pinaka problema kung i-oral mo sa rabbit mismo sa bibig nila, ay yung problema mo yung hirap kasi hindi basta-basta kung ikaw mismo magsusubo sa rabbit nung vitamins na ibibigay nyo o kung ano pa mang gamot. Kaya yung ginagawa ko, kumukuha na lang ako ng tubig at dito ko hinahalo. So yung dosage nito sa every 1 ml at least 5 kilos. So itong mga rabbit natin, ititimplahin ko lang sa kada rabbit siguro mayroon lang akong isa o dalawang rabbit dito na aabot ng 5 kilos, pero hindi na natin yon, hindi na kailangan i-consider pa yon. Yung gagawin na lang natin, siyahalo na lang dito at ito yung ibibigay nating inumin para sa kanila ngayong hapon. So, yung ibibigay po nating ito, vitamin sa kanila, ay kailangan itong binigay natin ngayong hapon, kinabukasan ng umaga, kailangan alisin na natin yung lahat kung hindi man nila naubos. So kaya kung umaga kayo nagbigay, kailangan pagkahapon ay alis nyo na kasi yan yung parang kumbaga napapanis rin. So, para na rin maging ligtas yung ating mga alaga at di mapahamak. So, ngayon, ang pag-dose ko kasi nito eh kaunti lang. So, meron ako ditong 3 ml na syringe. 3 ml lang rin yung ilalagay ko sa 1.5 liters na tubig. So, ayan. Ito ay 3 ml na. So, ihahalo ko lang siya dito sa 1.5 na tubig. Yan. So, hugasan natin tong syringe.
Tapos, tatakpan natin at isang alugang madali. So, ganun lang. So, pagkatapos nyong haluin, yun yung time na saka nyo ibibigay yung vitamin sa inyong mga alagang rabbit para hindi na kayo mahirapan kung i-oral nyo pa mismo sa kanila. So, ngayon, bibigay na natin. Yan, marami yung ating rabbit, kaya bibigyan mo natin ng tagkakaunti. Pag sobra, babalikan ulit natin, nabibigyan ulit para mahati ng maayos yung laman nitong 1.5. Ganyan lang kabilis. Pero ito kasing rabbit ko, maya-maya lang ubos na to, kaya mamayang gabi babalikan ko para magbigay ng tubig ulit sa kanila, hindi na vitamins kasi ito simot to agad nila mamaya. Yan, iiwan. Iwan natin bukas kasi kailangan natin hati-hatiin to sa kanila. Hindi dapat magkulang. Asan yung, ito, labas ko pala. Oh. Dito na tayo sa my baby. Ayan, kung napapansin nyo, iniwan ko lang na bukas yung aking mga kulungan ng rabbit, pero hindi sila lumalabas. Kasi yung rabbit hindi naman yan totally na pag pinakawalan mo, tatakbo ka agad, lalayo, magpapahabol sa'yo. Hindi. At yun, may tirang kaunti, doon natin sa nauna idadagdag kasi yun yung medyo na kakaunti yung lagay natin. Isara muna natin. Ayan, bukas o kahit mamaya nga pala, kailangan kong bumalik dito kasi simot yan nila, kailangan nila ng tubig kasi lagi dapat may tubig yung ating mga alagang rabbit. Ayan. Malapit nang matapos. Hindi natin ito yung ubos kasi kaunti na lang. Yun na guys, pinagkasya ko lang yung 1.5 para lang makonsume talaga nila ng maayos yung binigay ko sa kanilang vitamins na hinalo lang natin sa tubig. Kasi kung masyadong marami yung titimplahin nyo at pupunuin nyo yung mga inuman nyo, medyo marami yung masasayang kasi hindi yan baka hindi nila maubos. So, yung ating vitamins na pag ganito yung ginawa nyo, ako nga kung minsan within 12 hours, pag may tira pa, inaalis ko na kasi baka kung biglang mapanis, di natin alam kung ilang oras yung pwedeng itagal nun kasi nga hinaluan natin ng tubig, pwedeng mapanis yung vitamins na hinalo natin doon. Kaya inaalis ko na para hindi madisgrasya yung ating mga alagang rabbit.
So, yan guys, sa mga nagtatanong naman tungkol sa kung ano-anong vitamins ba yung pwede natin gamitin. Mostly naman po ng vitamins, basta pang hayop o kahit nga pang tao, kung tawagin natin ay yung tiki-tiki na pang baby, pwedeng pwede rin po yun sa ating mga alagang hayop. So, nasa sa inyo na lang kung anong klase at kung ano yung available sa lugar nyo na meron, syempre. <laughs> So, yan guys, maraming maraming salamat. Sana wag kayong magsasawang sumubaybay sa atin lahat. So, yan, sana may natutunan kayo sa akin. Basta lagi nyo lang tandaan, ang pagbibigay ng vitamins, kailangan diskartehan kasi kung oral na isusubo sa bibig, pwedeng madisgrasya yung ating alagang rabbit at mahihirapan tayo ng sobra. Kasi kung akong mag-isa, siguro sa isang oras baka makadalawa lang ako o tatlo dahil sa hindi sila sanay na subuan ng vitamins na oral. Kaya hinahalo ko lang sa kanilang mga inumin. So yan, hanggang doon na lang muna guys. Maraming salamat. Bye-bye.